Hi guys! So for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ayun nga guys, ngayon ay feel ko matatawa ako kasi magre-rate nga tayo mga gar ng ating... Nag-post nga pala ako sa Facebook na nasa BGC ako at sabi ko nga mga guys na paki-edit to guys, at eto yon, paki-edit, lagyan nga ako ng sasakyan sa likuran ko. So ayun, i-rate nga natin yung mga inedit nyo dahil alam ko nag-effort naman kayo. <laughs> Ayan, nag-effort kayo at i-rate nga natin yung mga nag-edit na yan. Titignan naman talaga natin na kung ano yung pinaka the best, kung ano yung pinaka mahusay, nakakatawa, gano'n. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! So ayan, <laughs> nakita ko dito si Veronica C. Fernandez. Ayan, nag-comment din si <laughs> Veronica C. Fernandez. Grabe yan, nilagyan mo lang ng emoji. Grabe naman yung Veronica. Parang hindi ka naman nahirapan yata dito sa pag-edit. <laughs> So, marirate ko siya ng, dahil nag-effort ka naman mag-comment, 5 out of 10 na lang yung i-rate ko sa'yo. Ayan. Lauresta Acel. Grabe. <laughs> Parang wala kayong pinagkahawig ni Veronica, no? Grabe, nilagyan niyo lang din ng emoji. Pero dahil nag-effort kayo, medyo malaki naman yung emoji na nilagay mo dito. <laughs> Ayan, medyo malaki naman nilagay mo emoji. Marirate ko na siya na 6 <laughs> out of 10. Ayan, grabe effort na, napagod, no? Ayan. Sabi naman ni, nag-comment si Arian Thomas Casula. Si Arian Thomas Casula. Grabe. Nakakatawa. <laughs> Nakakatawa. Rate ko to ng 3 <laughs> over 10. Ay, hindi pala. I-rate ko to ng 8 out of 10. Kasi, natawa ako eh. Oh, tapos 74 react. <laughs> Tapos sasakyan. Tinype yung sasakyan na word. Grabe, napagod ka dun, hano? Si Angie Betita. Grabe, 5 hours ko to ginawa. Grabe, pawis ko dito. Grabe naman yun, Benji, ano yan? Angie Betita, 5 hours mong inedit yan. <laughs> 5 hours mong inedit. Grabe naman yung pagod mo. Grabe naman, nahiya naman ako sa'yo. Pero ayan, i-rate ko to. Dahil napagod ka kamo, re-rate ko yan ng 7 out of 10. Ayan, dahil napagod ka, di ba? Cindy Panganiban the third. <laughs> Cindy Panganiban. Grabe ginawa mo kay Kuya. 62 react ha. Nilagay mo pa sa comment sa background <laughs> natin si Kuya. Nakasasakyan, ano. Witty ka dyan. Re-rate ko to ng 9 over 10. 9 naman si Sir Gavin. Ayan. 9 over 10. <laughs> Nag-comment naman si Maddie Flores. Ayan, grabe na ba si Maddie Flores? Nilagyan mo ng sasakyan talaga na bike, ano? Rate ko to ng 4 over 10. Eto, si Quincy Interior. Ayan, Quincy Interior. Grabe, nilagyan ng Jeep Wrangler. Grabe naman yan. Pero nasa ibang location. Paano nangyari doon? <laughs> Rate ko yan ng 4 over 10.
Nag-comment si Melowin Lozano Balejo. ItsEmilVLOG, tinanggol muna kita be, baka masagasaan ka. <laughs> Grabe naman yan. Grabe naman yan. Inalis mo ako doon sa picture. Bigla na lang talaga yung sasakyan talaga yung natira dito. <laughs> Dahil natawa ko, rate ko yun ng 10. <laughs> Nakakatawa naman kasi, di ba? Kaya napa-comment din ako guys eh. Napahaha ako eh. Ito. Feel ko ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat eh. Si Prince LD sabi, wala kasi yung file ng camera raw. Sorry, yan na lang. So, sabi ko, ang galing na eh. Ang galing nang na-edit niya. Ayan guys, tignan nyo. Na-filter pa niya. Ang galing ng pagkaka-edit. Ang ganda ng filter guys. Kaya i-rate ko yun ng 10 or mga lagpas pa sa 10 yan dahil you deserve it. <laughs> Nag-comment naman si Precious Ramos Pelayo. Pati ba naman mukha na enhance? Sorry. <laughs> Pati mukha ko binago nyo. <laughs> Pero may sasakyan naman. Pero ba't ganun yung mukha? Ayan, i-rate ko siya ng 7 over 10. Grabe naman yan. Si Winalyn Lavides Tirando. Grabe, nilagyan mo ng bike tapos na-traffic na dun sa likuran. <laughs> Grabe. May bag pa talaga yung bike mo ah. Ilang beses mo tong ginawa? Ilang beses, ilang oras mo tong naayos, inedit. Ay, i-rate ko to ng 6 over 10. Dahil nag-effort naman lahat ng mga nag-e-effort. <laughs> Ayan. Nakakatawa. Eto, si Sherry Lowy. Grabe naman Sherry Lowy. Iniba mo na din yung mukha ko. Sana hindi mo na ako <laughs> nilagay. Sana hindi mo na ako nilagay. Jericho Oralo. Ay, grabe naman dyan. May mukha ko pa. May mukha ni Kuya na dagdagan. Sabi ko, lagyan nyo lang ng sasakyan. <laughs> Pero i-rate ko to ng 6. Ito is nakapag-rate na nga tayo <laughs> at sana natawa kayo at abangan nyo mga guys yung mga susunod kong ipapa-edit. Sana usayin nyo na din guys ha. Pero ayan, shoutout nga pala sa lahat ng mga nag-comment dyan na hindi nasama. Salamat sa pakikipag-interact sa aking comment section. Ayan. Sa susunod guys, mag-comment na din kayo. At ayun, sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys. Thank you for watching.